Sa ikapitong higop ng kape. Episode 1. May isang kapehan sa pinakagitna ng Barrio San Pedro, maliit, luma, at bukas lang tuwing alas 3 ng madaling araw. Walang pangalan ang kapehan, pero tinatawag ito ng mga matatanda bilang tindahan ng ikapitong higop. Sabi nila, kung aabot ka sa ikapitong higop ng kape nila at hindi ka umalis agad, may magbabago sa buhay mo. Baka hindi ka na makalabas. Unang tagpo ang kapehan sa dilim. Si Lando, isang delivery driver, ay na-stranded isang madaling araw dahil nasiraan ang kanyang motorsiklo sa isang baryo na hindi niya kilala. Gutom, pagod, at nilalamig. Habang naglalakad sa kadiliman, may nakita siyang ilaw mula sa isang maliit na kubo, at amoy kape na umaalingasaw. May matandang babaeng nakaupo sa loob. Mahina ang ilaw ng kandila. Ngumiti ito nang makita siya. Tuloy, ay ho. Libre ang unang tasa. Ikalawang tagpo ng higop. Nahikayat si Lando. Umupo siya. Kumulo ang kape. Mainit, itim, at amoy matapang. Unang higop, may tamis. Ikalawang higop, may pait. Ikatlong higop, may alat. Sa bawat higop, tila may bumabalik na alaala. Mga pangyayaring matagal na niyang kinalimutan. Ikatlong tagpo, mga multong bisita. Sa ikaapat na higop, narinig ni Lando ang tunog ng yabag mula sa dilim. Dami-dami ang taong pumapasok sa tindahan, pero tahimik lang sila. Hindi umuupo, hindi nagsasalita, mga mata nilang wala ang puti. At lahat ay nakatingin sa kanya. Sabi ng matanda, lahat sila, hindi nakaabot sa ikapitong higop. Ikaw, ay ho, aabot ka ba? Ikaapat na tagpo ang lihim ng kape. Sa ikalimang higop, bumigat ang dibdib ni Lando. Nakikita niya na ang sarili sa lumang alaala, sinaktan ang asawa, iniwan ang anak, at pumatay ng tao sa aksidente, pero tinakasan niya. Sabi ng matanda, bawat tasa ng kape, isang piraso ng kaluluwa mo ang isinusuko. Pero sa ikapitong higop, doon mo lang malalaman kung para saan. Ikalimang tagpo ang pagpapasya. Lando ay pawis na pawis, nanginginig, pero di makaalis. Ang anim na higop ay umalingawngaw sa tenga niya. At ang tasa ay mainit pa rin. Gusto kong matapos to, sabi niya. Kahit anong mangyari. Ika-anim na higop ang panaginip. Pagkahigop niya ng ika-anim, biglang umikot ang mundo. Nasa ibang lugar na siya. Isang abandonadong bahay. Nandun ang bangkay ng isang batang umiiyak, at siya ang may hawak ng kutsilyo.
Napasigaw si Lando. Ikapitong higop ang revelasyon ng kaluluwa. Higupin mo na, bulong ng matanda, o di ka na makakaalis. Pinilit ni Lando inumin ang huling higop. Sa mismong sandaling iyon, tumigil ang oras. Nakita niya ang sarili niyang bangkay sa mesa. Nakangiti, wala nang kape sa tasa. Lahat ng kaluluwang naroon ay biglang naglakad papunta sa kanya. Ang katapusan o simula. Kinabukasan, may bagong customer na napadaan sa baryo. Gutom. Pagod. May nakita siyang maliit na kapehan na may kandila sa mesa. At may matandang lalaking nakaupo sa loob. Ngumiti ito. At inabot ang tasa. Tuloy, libre ang unang tasa.